Dami nilang gumawa. One, two, three, four. Oh, dami nilang gumawa.
Dami mo.
Oh. Oh, oh, oh.
Pwede mong picturean yung niluto, pero yung nagluto, huwag mong picturean, baka sisikat yan.
For the first time to celebrate uh, birthday uh, in the Mindanao. <laughs> Wow.
Oh, na, maday ka, Pastor. May tinaguan man siya na ano.
Okay, uh, especially kay Jazz, so June one, uh, pero gintingob gid ninyo ang pag-celebrate uh, the birthday uh, June three. Uh,
Nahi ako cellphone ko ba?
Before kita mag-pray, no?
Cellphone lang.
Uh, before kita mag-pray, uh,
Na.
Ikaw ang
you need to listen the uh, wish everyone, uh, especially sa uh, father or mother ni Jazz, no? Uh, sino unahon ka? Uh, ano kaya pangalan sa imong pinsan, Jazz?
Si Balin.
Ah, Balin.
Balin.
Okay. Uh, unahon ka siguro sa uh, first uh, si uh, father ni Balin or mami niya, no?
Ayan ang
Ang gagawin ko? Ay!
Mag-istorya na
So, uh, time sa iyang uh, mami or
Ikaw na lang. Tumayo ka.
or giving.
Ikaw. Mag-message ka.
Message o one birthday.
Opo.
Wish ka lang sa kanila.
Wish ka.
Sasabihin mo.
Message ka sa kanila.
Mag-message ka, mag-thank you ka, kung anong gusto mo.
Happy good health. Saka pagbutihin ng pag-aaral. Huwag mo na mag
Magjowa.
Ano pa?
Lang. Thank you.
Thank you sa father ni Balin, no? Sa wish. Uh, God is the grand.
Videohan nyo na siya.
Mayong, mayong gabi.
Ay, namo na si Jane. Mo kay bangko. Minok sa. Abi,
Wala ka humana sa kurang wish ni J B. Good.
Mayong gabi, eh, gandang gabi. Everyone.
Tsaka si Sanjay na.
Ay ako ang ginaingon,
Hindi na ko Tagalog yapon.
Mga Tagalog.
lahat ng magaganda para sa kanila ay dapat makamit nila. Diba?
Dili mag segue. Mura na siya. Kung unsay handom sa ginikanan, tumanon. Babalin.
Nakakarinig ka, naintindihan mo ba yung sinabi ko?
Kung ano yung gusto ng papa at mama mo, ganun din kay Jazz, yun yung Sundin.
Sundin.
Saka na yung ano, saka na yung desisyon nyo pag lagpas eighteen na kayo, pag nakatapos na kayo. Pag hindi pa kayo nakatapos, under pa kayo sa amin. Pag nakatapos na kayo, go na kayo.
Kahit ilang boyfriend.
Oh, yun.
Sabi ko kay Jazz, sabi ko kay Jazz, pag nakatapos
Oh, no, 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 sabi niya.
Okay na ako na.
Si, si, si Bri.
Si Asi, ano.
Tama na lang yan.
Okay. Okay, ba naman diri ang sa ni Jazz niya. So, kuano niya?
Tita.
Tita niya. Okay, tita. Okay, tita uh, Ma'am Jean Solan.
Di na, diri bangko.
Okay, good evening everyone. I wish for just that she will uh, reach her goal in life, whatever, uh, kahit na ano yung gusto mong makamit, uh, eh, ano mo lang, mag-focus lang. Just no, mag-focus sa goal at saka kay um, Ano ba?
Balin.
Balin, Risha.
Okay. At saka yung sa ano mo, sa pinsan mo. Kung ano man yung uh, goal nyo sa life nyo, just focus for it. Okay, and don't forget to trust God and believe. Yun lang.
Okay, thank you, tita.
Thank you.
Siya iya daw, siya iya.
Yeah, yeah, okay, yeah daw.
Request.
Request ni Uh,
Natalikod na siya ganyan.
Dako mag-kiss Jazz.
Oo, mahilak na siya.
Eh,
Dako mag-kiss.
Okay, ba siya si Ate Jazz.
Eh, siya lang good.
Ah, siya daw.
Dili, duha na lang mo sige na kay para sa isa-isa lang.
Isa-isa.
Isa lang na.
Ano sabi?
Ano sa kaingon?
Ikaw na.
Kuan na
Ah, secret na lang.
Sikat na lang to. Charot lang. Salamat din sa nag-adto and thank you sa Ginoo kay nami and another ano another year nga gihatag niya, tapos nga nagkita pod mi ani nila oh. And salamat pod kay sa sa pila ka tuig ng ano good wala sa, sa pila ka tuig ng ang wala gid mi niya gipasagdan og salamat pud kay mama o kay papa sa ah,
Gusto mong abantero po.
Ay, wala pa man sila diri. Salamat kay Mama ug kay Papang kay ano, na-provide niya ang kailangan. Mao lang to. Thank you.
Very much po for ce- celebrating my birthday with you guys. And kila tito, tita po. Thank you so much. Uy, joke lang, joke lang. Thank you po. And kay God po and kila mama and papa.
Okay, salamat. Pila na edad ni Jas ulit?
Si Bree.
Si Bree.
Ang dami.
Ang drama mo na.
Oo, sige, magdidilin po akong boyfriend.
Oo, huwag mo na mag-boyfriend. Yun talaga ang sabi ni
Okay, ah, salamat po sa Panginoon, no, ah, dahil another year naman binigay sa inyo. Ah, good luck, labi na gid sa inyong mga dreams. No? Ah,
One, June three.
mm, magkababata.
One sila, oh.
Okay, ah,
Ay, wala pa pala si Bri. Ulitin mo, ulitin mo.
Ah, ano, ano?
thank you sa Father.
Tapos si ano, mag-wish si Ate, ano, si Bri.
Si
Mag-wish siya kay Ate Jess.
For Ate Jazz and Ate Balin.
Tayo ka, tayo ka.
Hindi ko alam.
No, alam mo yun, make a wish for them. Tayo ka. What is your message? Dali.
What is your wish?
Lakasan mo.
Anong wish mo?
Anong wish mo para kay Ate Jazz tsaka Ate Balin?
Mga ayaw mo.
Ayaw mo, tsaka gusto mo mangyari sa kanila.
Okay.
Okay.
Ano, sige.
Man yan, baby.
Sorry.
Sorry. Akala niyo, ah.
Isa lang.
Oh, sige, mag-ano ka na. Isa lang. Sige. Sabihin mo na, bilis mo.
I wish wala si Ate Balin boyfriend.
Ah! Yun, maganda yun.
Ate Jazz. Ah, kay Ate Jazz, ang wish mo.
Kay Ate Jazz, ganun din.
Alam ko.
Beautiful the way you are.
Yeah.
Okay.
Bruno Mars yan.
Okay, thank you, baby.
Abri, ah.
Sige. Bilisan mo, bilisan mo. Naghihintay sila, bilis.
Ayaw mo na.
Once again, has come your birthday. Once again, the time is here. What a lovely gift from Jesus. He has given you one more year. Happy time, your birthday. Happy time is here. What a loving gift from Jesus. He has given you one more year. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday!
Happy birthday to you! Okay. Sige na, Bri, blow mo na ang candle.
Oy! Ayaw, nagbinuangin natin. Mag... Sige na. Sige na.
Wish, wish, wish.
Basig magpalit basig. Baka yung soul niyo ha.
Wala ngayon pala.
Dapat ikaw ulit sa ano sa point five.
Na ate, biyon pa. Tabi tila na dalo.
Kupal forever.
Ano first time mo? Ate?
First time mo mag-message.
Thank you, Ren.
Oh my God.
Naka, ano, naka, nandun sa chat mo.
Oo, may mga kutsara sa tayo. Ano lang din. Na-stress gid ko sa kong online. Ay, ambot na lang.
Kain balin. Kain balin. Na ate, biyon pa. Tabi tila na dalo.
Kupal forever.
Ano first time mo? Ate?
First time mo mag-message.
Si Ate. Yes.
Eh, siya lang good.
Ah, siya daw.
Dili, duha na lang mo. Sige na kay para masa. Isa-isa lang.
Isa-isa.
Isa lang.
Ano sabi?
Ano sa kaingon?
Ikaw na.
Kuan na
Ah, secret na lang.
Secret na lang to. Charot lang. Salamat din sa nag-adto and thank you sa Ginoo kay nami and another ano another year nga gihatag niya, tapos nga nagkita pod mi ani nila oh. And salamat pod kay sa sa pila ka tuig ng ano dut wala sa, sa pila ka tuig ng ng wala gid niya gipasagdan og salamat pud kay mama o kay papa sa
Gusto mong abantero po.
Ay, wala pa man sila diri. Salamat kay mama o kay papang kay ano, na-provide niya ang kailangan. Mo lang to. Thank you.
Ininom mo sa atin. Ininom mo sa atin ka. Ito na
Eh, yan, ganyan ate.
Ay, oh, mat.
Ang sarap talaga.
Gani, gani na pala si ano. Si Tuan. Basta si ate sa iya.
Hindi.
Daw.
Yung pan, ano yung pan?
Yung panit ang kunin mo.